Pag-uusapan natin sa video na ito ang labang Apoc versus Ruffian at ang pahayag ni Rapido sa premyo ng ISABUHAY. So tara! Isa nga sa mainit na laban sa March twenty-three, ang ISABUHAY first round na sina Apoc kontra Ruffian. Kung experience ang pag-uusapan ay lamang dito si Ruffian dahil nagkampiyon na siya sa F R B L noong two thousand twenty-one. Nakalaban niya sa finals ay si Manda Baliw. Undefeated si Manda dito na may record na five zero. Samantalang si Ruffian ay may undefeated na record din na three zero. Naging maganda naman ang palitan nila pero sa huli ay nakuha ni Ruffian ang panalo sa score na five zero at hinirang na kampiyon ng One Up Tournament two thousand twenty-one na mula sa F R B L.
Pero N M, huwag kang mag-alala, igaganti kita, mabait puto. Dapat ang papatayin ko si Blaser, pero pwede na tong asset mga sir, pamalit ulo.
Gusto mo basketball na lang tayo, men. Puta, pag ako nag-crossover, iwan pati hugasin.
Pero, ang boto ng Hurado, five zero! Ang champion, Ruffian!
At noong two thousand twenty-two ay isa siya sa maswerteng nagkaroon ng slot sa sunugan sa Kumu. Nanalo siya sa first round ng tournament kontra Red. Sa second round dito nasubok ang pagiging kampiyon niya nang makaharap niya ang A-game na Akata. Pero sa huli nakuha ni Ruffian ang panalo sa dikit na laban na score na three two.
Tililililing pa lang yan sa'yo! Kalembang na yung sakin! Di na ako muling nakabalik nung nahipan ako ng hangin! Sa salamin!
Breaking Bad sa battle rap. At ngayong season two, ako yung isang karakter na hahalo par. Ako yung attorney at kung pe-question and credentials ko niyan, it's all good man. Alam niyo, pasado to sa bar. Kaya sige!
And the verdict is three two. And Ruffian makes it to the
Sa semis ay nakaharap naman niya isang veterano sa eksena. Ito ay si Harlem. Naging mainit ang laban nila na umabot pa nga sa point na nagkapisikalan. Sa huli ay nakuha ni Ruffian ang panalo.
Yes, Will I am the baddest motherfucker na makakaharap mo sa Battle Cup. Papakita ko sa'yo kung gaano kalawak ang buong spectrum ng battle rap. Para lang to nung pinala ka, pinalo ka ni Akata sa rectum, pero ito, much harder slap.
Pinalo pa ako sa puwet. Astang magulang, ginawa na ni Nico yan. Pag ikaw pinalo ko sa puwet, kanino ka lang? <laughs> Come on, man.
Don't touch me, man.
Kasi ikaw unang gumawa, men. Tang anong unprofessional bullshit ang puta.
Eh, ba't di mo ako dinuraan kanina? Fuck you, hindi papabata sa'yo, gago.
Hindi, hindi din ako papabata kaya nga.
Okay, oh, mag-rap ka na lang, mag-rap ka na lang.
Let's go. Untouchable.
Sinabi niya sa isa niyang battle.
Space daw. Space, space, space.
Puta, pero siya ng tangina. Sige. Puro reklamador tong veterano tong puta. Sinabi niya
You've been waiting for. The verdict is in. And it is six to one. Ruffian advances.
At ang huling balakid sa kanya para makuha ang kampeonato ay si Saki. Bago makarating dito si Saki, dinomina niya si Poison thirteen at Unico, kaya inaasahan na marami na magiging pukpukan ng finals na ito. Sa huli ay bigong makuha ni Ruffian ang kampyonato. Nanalo si Saki sa score na six one.
Year twenty twenty-two champion is judges seven to one, six to one. Zaki wins.
At dito na nga bumukas kay Ruffian ang pinto ng fliptop. Sa apat na magkakasunod na laban niya sa fliptop, ay dito naman nagbukas ang pinto ng ISABUHAY para sa kanya. Dako naman tayo kay Apoc. Ngayon nga lang sumali ng ISABUHAY sa Apoc. Noong two thousand twelve sumali siya ng tournament. Ito nga ay unang dos por dos kung saan kampi niya si Dicta, pero nalaglag naman agad sila sa second round ng turna kontra sa E-Game na Harlem at One Tamad. Pero isa nga sa nakikita kong achievements ni Apoc ay nang palasapin niya ang unang talo ang isang Smugglaz
Z-Mix, Flick G, Negatibo, G-Clown, Badang ng Tuesday. Kung tingin mo, kakaiba ka sa kalikitaan na lang ng shoelace. Nakakaspit ka na naman ng unique kung usapan ay toothpaste.
at talunin ang isa sa mga heavyweight noon sa liga na si Target.
At sang dosena ka magpapasok ng tropa sa event. Personal ko yan nakita. Bakit? Birthday mo? Ha? Masyado kasing pabida. Bawas na nga ang kita ng liga, may utang ka pa kay Enigma. Sa sobrang tibay na mukha mo, pwede ka sponsor ng medisina. Ikaw yung sabit sa inuman na may dalang tropang sampo. Ikaw yung
Nagbigay din siya ng magandang laban kay Tipsy D na marami nagsasabi na siya ang panalo doon.
kabilang globo, tagus pa. Pauso all the time, walang kinalaman sa kalaban. Ganyan ka mag-design. Ikaw mismo, yung globo, panag-spit ng battle rhymes, longitude at latitude, puro imaginary lines.
Kung sa experience ng tournament ay lamang dito si Ruffian, pero veterano na si Apoc, nakaharap niya ng mga heavyweights ng fliptop. Kaya all in all, matinding laban ito.
Yung insight naman dyan sa labang Ruffian versus Apoc. Salamat sa sagot, idol. Naglaba, lalabas na ba yan?
Apoc, Ruffian. Mag- magandang laban yan. Sobrang ano yan. Para sa akin, feeling ko dikit na dikit yan. Ah, uh, sino mas maganda shooting sa gabi na yan? Sino mananalo?
Anong insight mo sa labang Ruffian at Apoc? Hmm, ano ba maganda? Ruffian siguro ako doon. Malakas si ano, top Apoc na yun eh, pero base sa mga performance niya rin nakaraan. Sana pag di siya nag-choke or nag-stumble. Ruffian kasi may gigil pa eh, mainit. Kaya asahan nyo maganda yun.
Kanino ka? Kay Apoc o kay uh, Ruffian? Mahirap ma-, mahirap mapili yan, tol. Halos lahat ng laban sa twenty-three, mahirap piliin. Depende na lang talaga kung sino yung mas makakapag-perform ng solid sa gabi na yun. <clears throat> Mahirap yan. Pero kung bibigyan natin ng parang konting ano, siguro kung kunwari kung may magtatanong man sa akin at hihingi ng idea, siguro para sa akin ah, syempre si ano, lamang si Ruffian kung usapan eh experience sa tournament. Kasi kung ako nagkakamali, unang, unang isabuhay ni Apoc, for the first time sumali siya isabuhay. Eh si Ruffian nakapag-champion na siya doon sa tournament na yon sa F R B L. Isa yon sa pwede maging factor. Sa kabilang banda naman, lamang na lamang si Apoc kung usapang experience sa battle rap sa kabuuan. Kaya yun, medyo titignan natin kung ano yung mas, kung sino yung mas makakapag, ah, utilize ng experience nila na yun.
At sa kabilang balita naman, sa live nga ni Rapido, ay pinanood niya ang bagong upload ng FlipTop na Bagsik versus Sir Deo. Dito nga ay nabanggit niya na ayaw niya kay Sir Deo dahil sa ginawa nitong issue sa nakaraan. Sa simula nga ng round two ni Sir Deo, nakaramdam na agad si Rapido ng grabeng personals, kaya hindi niya ito tinapos. At dito nga ay nabanggit niya na hindi pa siya tapos sa paghahanda kay G-Clown. Susubukan niya daw makuha ang isang milyong piso.
Ito ah, konting, wala pa akong idea kasi hindi ko naman masyadong kilala. Hindi ko na naabutan to si Sir Deo. Tsaka tong si Bagsik. Ayan. Pero meron akong, honestly ah, to tell you honestly, hindi ko trip talaga si Sir Deo. Oo. Para, dahil yun nga, alam naman natin yung ginawa niya. So, pero hindi natin siya pwedeng i-judge. Meron din talaga mga battle, battle na hindi mo na kailangan i-review eh, no? Tama yata to si Tristan dyan. <laughs> Lipat laban Rapido doon sa may mahihimay kang bara. <laughs> Ayoko naman maging hard eh. Sabagay, live, ano ko to eh, no? Hanap tayo iba. <laughs> Yun. Magiging maganda yung laban namin ni G-Clown. Yan, isa buhay yon. So, susubukan kong, siyempre, makuha yung isang milyon. Siyempre, makuha yung isang milyon. Siyempre, makuha yung isang milyon.
Totoo kaya na isang milyong piso lang ang papremyo sa Isabuhay ngayong taon? Dahil kung maaalala natin ay sinabi ni Boss Toyo na i-sponsoran niya ang FlipTop at gagawin ng two million pesos ang papremyo dito para siguradong tapatan ang isang milyong papremyo ng P S P. Pero sa sinabi nga ni Rapido ay isang milyon lang ito. Nalito lang ba siya dahil minsan na siyang lumaban sa P S P? Kaya nabanggit niya ang isang milyong piso lang. So kayo ba nasa loobin niyo sa sinabi na ito ni Rapido? At kung kayo ang tatanungin, kanino kayo papanig sa labang Ruffian versus Apoc? Kung ano man nasa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.